Isa ang Kamaynilaan sa mga higit na naapektuhan ng malalakas na pag-ulan dala ni Bagyong Carina at ng pinaigting nitong habagat na dahilan para lumubog sa baha ang ilang lugar sa syudad. Naganap ang sakuna halos isang linggo bago ang opisyal na pagbubukas ng klase para sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five kung kaya't bahagya ring naapektuhan ng kalamidad ang sektor ng edukasyon. Dahil sa masamang lagay ng panahon, pagkalubog sa baha at mga paaralang nagsilbi muna bilang evacuation centers para sa mga nasalanta ng bagyo, maraming mga eskwelahan ang hindi nakapagsimula ng klase sa unang araw ng pasukan noong ikadalawamput siyam ng Hulyo. Sa kabila nito, isa ang Pasong Tamo Elementary School sa Quezon City sa matagumpay na nakapagbukas ng klase nitong ikadalawamput siyam ng Hulyo kahit pa sa kabila ng mga naging hamon dala ng naging kalamidad. Ayon sa punong guro ng Pasong Tamo Elementary School na si Principal Wilma Manyo, naging isang evacuation site rin ang kanilang paaralan noong kasagsagan ng bagyo para sa mga nawalan ng tirahan dahil sa pagtaas ng tubig, ngunit nagawa pa rin ng paaralan na makapagsimula ng klase sa takdang oras.
Naging evacuation center siya ng halos limang daang mga katao at pitungput walong mga pamilya. Pero uh, pagkatapos nung malakas na ano na dating ng tubig, kinabukasan ay unti-unti ring nag-decamp yung mga uh, may titirhan na na maayos na mga magulang. So pagkatapos nung pangalawang araw, nakapag-brigada eskwela na kami kinabukasan.
Aniya, dahil nasa mataas na lugar ang paaralan, nagawa nitong magsilbing pansamantalang tuluyan ng mga apektado ng baha bukod pa sa mabilis ding paghupa at pagbaba ng tubig dahil sa kinalalagyan nito. Kaisa ang mga guro, iba pang tauhan sa paaralan, maging ng mga magulang, nagawa raw ng Pasong Tamo Elementary School na matapos ang Brigada Eskwela, makaraang makabalik na ang mga evacuees sa kanilang mga tahanan kahit pa inabot sila ng gabi sa paglilinis at paghahanda para sa pagbubukas ng eskwela. Hindi rin daw lingid sa kanilang kaalaman na marami sa kanilang mga mag-aaral at mga magulang ang naapektuhan din ng sakuna.
Pinilit naming umabot sa takdang araw ng pasukan kahit na inabot kami ng gabi nung linggo. Yung mga bata na uh, naging biktima ng bagyo ay hinayaan namin munang makapag-adjust sa kanilang pinagdaanan. Hindi naman namin pinilit pa na pumasok, pero karamihan sa kanila ay pumasok na rin dahil nakita nila na mas uh, nakakaalis ng stress pag nasa eskwelahan sila.
Makaraang mapagtagumpayan ang hamon sa pagsisimula ng klase dala ng bagyo, sinabi ni Manyo na may iba pang mga hamon na kinaharap ang paaralan sa pagbabalik eskwela, ngunit nagawa naman ito ng paraan at hindi rin naging malaking hadlang para sa kanila ngayong pasukan. Isa sa maituturing na hamon para sa Pasong Tamo Elementary School ngayong school year ang mas tumaas na bilang ng mga estudyante na nag-enroll sa kanilang paaralan, maging ang bahagyang kakulangan ng mga silid-aralan dahil sa pagdami ng mga mag-aaral. Sa kabila nito, positibo si Manyo na kaya pa rin ng paaralan na ma-accommodate ang lahat ng mga estudyante nang napapanatili pa rin ang kalidad ng mga classrooms at ng edukasyon para sa mga mag-aaral.
Kapag gano'n kasi, ang dumami ng tatlong daan ng estudyante, approximately mga walong classroom ang kailangan para doon. Pero kahit na uh, gano'n kalaki ang naging increase ng population, na gawa namin ng paraan kasi yung mga kwarto na ginagamit na library o kaya ginagamit na ancillary rooms, pinagamit na namin sa mga bata.
Isa sa mga naging solusyon ng kanilang paaralan sa kakulangan ng silid-aralan at mas dumaming estudyante ay ang paghahati ng mga classrooms at pagkakaroon ng shifting sa schedule ng pasukan. Ani Manyo, sa pamamagitan ng paghahati sa kwarto, nagagamit ng dalawang guro ang isang classroom at kayang mag-accommodate ng pitumpung estudyante, tig tatlumpu't lima sa bawat division, bukod pa sa pagkakaroon ng shift ng schedules ng pasok ng mga mag-aaral.
A M po yung start?
six A M to twelve, tapos twelve to six. Dalawang shift talaga siya, pwede lang sa kindergarten na tigta tatlong oras.
Mm. Mm.
So six to nine, nine to twelve, twelve to three, at saka three to six na anong gabi.
So, bali half day, half day nga po siya. Or parang, um,
Mm-mm. Ganun siya. Wala na siyang three shift, pero lahat ay uh, nagagamit ng dalawang guro ang isang kwarto.
Siniguro rin ni Manyo na sapat ang mga kasalukuyang pasilidad at kagamitan na mayroon sa paaralan para sa pagsisiguro ng kalidad na edukasyon para sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five.
Lahat ng mga kwarto ay meron na silang kanya-kanyang uh, T V monitors. Yung mga teachers, kakaunti na lang ang hindi na po-provide ng mga laptops, pero meron naman silang sarili nila yung mga iba, and we will replace them once mabigyan na ng ano, allotment ng DepEd at saka ng uh, Office of the City Mayor ni Mayor Joy. At yung mga bata naman na na-provide ng mga tablets, particularly yung grades three, four, five, six, ang buong eskwelahan ay naka-wifi na, nagagamit na nila yon sa kanilang mga aralin sa araw-araw.
Samantala, pagdating naman sa kahandaan ng paaralan sakaling magkaroon ulit ng bagyo o iba pang kalamidad sa kalagitnaan ng taong panuruan, mayroon na rin daw nakahandang hakbang ang Pasong Tamo Elementary School para aksyonan ito.
Uh, at the onset na merong halimbawa mga weather disturbances, uh, sa gabi pa lang mag-uusap na kami ni Kapitana kung ano ang aming magiging mga hakbang. Tapos, meron na, meron na rin nakaredy na na mga uh, learning uh, continuity na mga programa sa iba't ibang grade level na magagamit nila sa kanilang bahay at saka hindi na kailangang uh, lumabas yung iba dahil embedded na yon sa kanilang mga naipamigay ng mga, ng mga materials sa kanilang uh, klase.
Para sa EuroTV News, Mia Layagin, sumasaludo sa bawat Pilipino.